Muntik nang mapaig yung niluto nating pinirito idol at may tinula pala tayo na niluluto. Umaga pa lang mga idol, hinatid ko na yung anak ko si Mikmik sa kanyang paaralan kasi malapit na talaga siya malit mga idol. Buti na lang may kasama siya, yung classmate niya. At hindi ako mapalagay mga idol, tiningnan ko yung sandal ni Mikmik. Hindi mo akalain na makita ng ganito mga idol na mahaba na pala ang daliri sa kanyang paa, lumampas na. Pag uwi niya galing sa paaralan mga idol, binilhan na lang siya ni misis ng sandal. At ngayon pag uwi ko galing sa trabaho mga idol, tinawag naman ako ni Brad Mike, aalam ko na to, pautangin naman tayo. Pero may kasama na ako mga idol ha. Noong nakauwi na ako sa bahay mga idol, dumiretso na pala kami ni Mikmik dyan sa bahay ng tiyahin ko kasi meron siyang ibibigay na isda. Shout out pala ako sa pamilya Javier dyan. Maraming salamat. At pag uwi ko mga idol, nakita ko yung anak ko. Yan, nakaupo sila at nagkukwentuhan dyan. Yan pala ang galunggong at bangus na inutang natin mga idol. Bali yan lang yung lagay natin sa ating tinula, okra at saka kamatis at saka sibuyas. Nagprito na pala si misis dyan mga idol, pero gutom na si Mikmik. Nag-aantay siya na maluto na. At habang kinuha ko na yan na prito mga idol, syempre naguna na silang kumain sa amin kasi gutom na raw silang tatlo mga idol. At yan na po yung ating pinirito. Last na po yan mga idol. Napakagandang tingnan po. At ngayon sa shout out na tayo mga idol sa mga mahal nating followers dyan. Magandang gabi po sa atin lahat. Shout out po kay Sir Samuel Mondol from Roxas, Zamboanga del Norte. At shout out pala ko kay Sir Victor Hidalgo family, especially kay Nanay Eli. Shout out sa iyo Nanay, God bless po, ingat palagi Nay. Shout out Sir Reynaldo Robles from Saudi, ingat palagi dyan sir. Shout out Ma'am Jolie Villasis, shout out Ma'am. Shout out Sir Ronnie Oliveros from Pasig City. Shout out Sir Victor Enero from Batangas City. Shout out Sir G B Espanyol from San Anton, Nueva Ecija. Shout out Sir Adel Jacinto from Manila, Caloocan. Shout out Sir Fidel Villaluna from Montalban, Rizal. Rolando Panganiban Agustin from Santa Rosa, Laguna. Shout out sir. At shout out sa mga Agustin clan sa Benito, Suleben, Isabela. Sa lahat na na-shout out ko, maraming maraming salamat po mga idol. At yung hindi natin na shout out mga idol, sa shout out natin yun sa susunod na video natin mga idol. Abangan nyo lang po parati. At comment lang po kung sino pong gusto magpa-shout out. At yung sa mga baguhang followers natin, maraming maraming salamat po. Welcome po kayo dito sa page natin mga idol. Pagkatapos ng sampung minuto sa pagluto nito mga idol ay tinimplahan ko na. Nilagyan ko ng kaunting bitchin tapos kaunting asin. Ganyan pala ang diskarte ko sa pagluto ng tinula mga idol, no? Wala na talagang kaarte-arte. Minsan kung may budget tayo, maramihan natin yan ng gulay. Gusto ko sana mga idol maraming gulay, pero sakto lang talaga yung budget ko mga idol sa ngayon. Humingi pala ako ng bagong gata sa tiyuhin ko mga idol kasi yun ang sabi niya, meron daw sila bagong gata. Kaya humingi na lang ako sa kanya ng kunti. Ang sarap talaga nito mga idol. Ewan ko sa inyo kung anong tawag yan ang bagong gata dito sa amin. At paki-comment naman po idol kung ano ang tawag Nito sa lugar ninyo mga idol. Ngayong gabi mga idol, ito po ay pinakasimpleng ulam lang po namin ngayon sa aming hapunan ng aking pamilya. Basta ang importante mga idol, nagsama-sama kaming lahat sa pagkainan. Ang importante nito mga idol, hindi tayo namimili ng masarap na ulam. At makontento tayo mga idol kung anong meron tayo. Yan kasi ang biyaya na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya tanggapin natin yan mga idol. Huwag natin pabayaan, huwag natin sayangan. At ngayon mga idol, sinandok ko na yan ang dalawang pirasong bangus. Kumuha lang pala ako dyan mga idol no, ng kamatis tsaka yung okra. Kasi paborito ko yan mga idol, ang okra at ang talong. Masarap din yan mga idol, ilaga lang, samahan ng dahon kamote. Yan, masarap yan. Pati ang talong mga idol, sarap talaga yan ang talong sa torta. Pinaka the best na yan mga idol sa lutong talong, torta na talaga yung number one. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin ito i-follow ang ating page at i-share ang ating video at mag-comment na rin po mga idol para malaman natin kung saan umabot yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat po kayo palagi.